You're the love of my life, the reason.
Good morning, guys. My name is John Patrick D. Suarez. For today, katapos ko mag-prepare ng mga suotin ko, dalhin ko sa pagta-travel ko at saka pupunta ko ulit ng Surigao at saka mag-asikaso sa registration para sa kasal namin soon, February 13. Guys, please support my YouTube channel and sana palagi mo sana ko subscribe. Lahat ng mga content ko ay suportahan nyo para din sa future namin. Hello guys, babiyahe na yung barko namin. Sasakyan ko fast cat. Galing ng Liloan Port to Surigao Port. Guys, nakarating na din kami sa Surigao. Galing ng Liloan Port. Nasa pier na kami. Ng Bolivar. Good afternoon guys, nandito ako ngayon sa terminal namin, papunta ng barangay namin. Tsaka uuwi na ako sa amin. Tsaka hihingi ng basbas sa mama at papa ko. Kasi gusto ko talaga na sila yung sabi yung basbas, hindi ko pwede yung kasal ko kung wala sila. Good evening guys, nandito na ako ngayon sa bahay namin. Tsaka nandun si mama. Tsaka okay na yung lahat. Tsaka subscribe. Suarez Mix Vlog.
Ano niya mo ka dito?
Please share my YouTube channel.